Nakapagtatrabaho na ng maayos ang 60 taong gulang na si Aling Nancy ngayon. Mas inaalagaan na raw niya kasing huwag tumaas ang kanyang presyon. Abril noong nakaraang taon, nakumpirmang may alta presyon siya.
Pagkagising ko sa umaga, bigla na lang akong inubo ng matindi. Natakot ako. Ang ginawa ko, nagpunta ako ng ospital ng Santa Teresita. Agad akong nilapatan ng doktor ng BP. Naku, ang taas ng dugo niyo, ma'am. Sabi gano'n.
Ang blood pressure o BP niya raw noon umabot daw ng 180 over 130. Sa paggamutan, pinagpahinga siya at saka niresetahan ng gamot para sa hypertension. Mula nang malaman ni Aling Nancy na hypertensive siya, iniba niya raw ang kanyang dieta.
Hindi na ako kumakain ng baboy, taba. Kakain man ako konti. Tsaka bawal sa akin yung kape. Bawal sa akin ang maalat.
Pinayuhan daw siya ng doktor na uminom ng niresetang gamot kapag mataas sa normal ang kanyang blood pressure. At para mamonitor ang antas ng kanyang BP, regular siyang pumupunta sa health center sa kanilang barangay. Paalala ng Philippine Heart Association, mahalaga na mamonitor ng isang pasyente ang presyon ng kanyang dugo, may hypertension man o wala.
There are several complications pag ang hypertension mo or high blood pressure left uncontrolled. Number one is heart attack, okay? Stroke, nandyan din yung kidney disease. In the long run then, yung uncontrolled hypertension, you develop heart failure.
Sa sinusunod na blood pressure range ng Philippine Heart Association, normal ang BP kung ito ay mababa sa 120 over 180 millimeters of mercury. Pre-hypertensive ka kung nasa 120 hanggang 139 over 80 to 89 ang antas. Hypertension na itong maituturing kung umabot sa 140 over 90 pataas na millimeters of mercury ang blood pressure. Itinuturing naman na nakararanas na ng medical emergency ang isang pasyente kung higit sa 180 over 110 pataas ang reading.
As we define the high blood pressure, it's the pressure exerted by the blood every time the heart pumps, no, across the whole range of blood vessel. So the problem is kung palaging mataas ang pressure exerted by the blood sa blood vessels, you develop injury through time. Majority na may hypertension wala nararamdaman. Wala sila nararamdaman. That's why kung makapagbasa kayo about hypertension, this is considered as a silent killer. Okay? Because majority na may hypertension, they don't have sign and symptoms.
Para ma-monitor ang blood pressure, maaaring gamitin ang tradisyonal na panukat, ang sphygmomanometer at stethoscope, o ang digital blood pressure monitor. Ayon kay Doc, malaking bagay na namomonitor ng pasyente ang kanyang blood pressure kahit na nasa bahay.
It's a common scenario na pag nakakuha ka ng mataas na blood pressure, relatively mataas na blood pressure, and then ulitin niya yan, ulitin ng pasyente, and chances are, especially kung anxious siya, tataas yan, mas mataas yan sa dati.
Tandaan lang daw na dapat tama ang paraan ng pagsusuri. Kung sa bahay gagawin ang pagsusukat ng presyon ng dugo, kung hypertensive at may niresetang gamot, inumin muna ang medicine bago kunin ang BP. Iwasang uminom ng kape bago kunin ang reading. Magpahinga ng 15 minuto, isandal ang likod at ilapat ang parehong paa sa sahig. Siguruhing tama ang pagkakalagay ng arm cuff, hindi masikip at hindi rin naman maluwag. Gawin ang BP monitoring ng 2 hanggang 3 beses na may 1 hanggang 2 minuto na pagitan.
You have to monitor your blood pressure as often as maybe 3-4 times a year. At the age of 50 to 60, if you were diagnosed to have hypertension already, so syempre mas malimit na.
Kung sa health center naman gagawin ang pagmamonitor ng blood pressure, ipahinga muna ang sarili ng 5 hanggang 15 minuto. Magpasukat sa pinagkakatiwalaang medical staff o barangay health worker. Siguruhing tama ang paglalagay ng arm cuff. Iwasan ding magsuot ng masisikip na damit na pupwede makaapekto ng pagkuha ng tamang blood pressure. Panghabang buhay na kondisyon ang pagkakaroon ng alta presyon at ang pinaka-epektibong paraan para maging masigla pa rin kahit na mayroon ito, magkaroon ng healthy lifestyle, uminom ng gamot pag kailangan at ang maging maalam sa antas ng iyong blood pressure.